Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga regular expression sa Python. Tatalakayin natin ang malawak na saklaw ng mga paksa, mula sa pangunahing paggamit ng re module hanggang sa masalimuot na pattern matching ng regular expression. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang re module ay ginagamit para sa paghahanap at pag-manipulate ng mga string gamit ang regular na mga ekspresyon. Ang re module ay kasama sa standard library ng Python at nagbibigay ng functionality para sa pagmanipula ng mga string gamit ang mga regular expression. Ginagamit ang mga regular expression upang mahusay na mahanap, makuha, o mapalitan ang mga partikular na pattern ng string. Ang mga regular expression ay nagtatakda ng mga pattern gamit ang mga espesyal na simbolo. Narito ang ilan sa mga pangunahing pattern. Sinusuri muna ng code na ito kung tumutugma ang string sa pattern ng postal code. Pagkatapos, sinusuri nito kung ang buong string, mula simula hanggang dulo, ay tumutugma sa pattern na binubuo ng isang salita, white space, mga digit, white space, at isang salitang Ingles. Nakatutulong ito upang maunawaan kung paano maaaring pagsamahin ang mga pangunahing elemento ng regular expression. Re match, sinusuri kung ang simula ng string ay tumutugma sa tinukoy na pattern. Sinusuri ng code na ito kung nagsisimula ang string sa isang word character, alphanumeric o underscore. Ang unang salitang Python ay tumutugma sa pattern at inilalabas. Re, search, ay iniscan ang buong string at ibinabalik ang unang tugma. Hinahanap ng code na ito ang salitang powerful sa buong string at ibinabalik ang unang tugma. Bilang resulta, inilalabas ng re, search, ang tumugmang string na powerful. Re, find all, ay ibinabalik ang lahat ng tugma ng pattern bilang isang listahan.
Hinahanap ng code na ito ang lahat ng salitang eksaktong anim na karakter ang haba at ibinabalik ang mga ito bilang listahan. Ang Python sa string ay tumutugma sa kondisyon, at ang listahang Python ay inilalabas. Re, finditer, ay ibinabalik ang lahat ng tugma bilang isang iterator, pinahihintulutan kang makuha ang detalyadong impormasyon para sa bawat tugma. Hinahanap ng code na ito ng sunod-sunod ang lahat ng salitang may anim na titik at pinoproseso ang bawat tugma sa pamamagitan ng isang iterator. Ang Python ay tumutugma sa pattern dito at inilalabas. Re.sub ay pinapalitan ang bahagi ng string na tumutugma sa regular na ekspresyon gamit ang ibang string. Pinalalitan ng code na ito ang lahat ng mga digit sa string ng many. Re, split, ay hinahati ang string sa mga bahagi na tumutugma sa regular na ekspresyon. Hinahati ng code na ito ang string batay sa isa o higit pang mga white space character. Bilang resulta, nahahati ang string sa mga salita na nagbibigay ng Python e powerful. Ang paggamit ng pagpapangkat sa regular na ekspresyon ay nagpapadali sa pagkuha ng mga tumugmang substring. Ang pagsasara sa panaklong ay kinukuha ito bilang isang grupo. Kinukuha ng code na ito ang tatlong digit at apat na digit na mga numero bilang magkahiwalay na grupo mula sa postal code na nasa anyong one two three four five six seven. Ang group isa ay nagbabalik ng unang tatlong digit na isandaan at dalawampu't tatlo, at ang group dalawa ay nagbabalik ng huling apat na digit na apat na libo limandaan at animnapu't pito. Ang paggamit ng mga pinangalanang grupo ay nagbibigay daan sa iyo na kunin ang mga value batay sa makahulugang mga pangalan sa halip na umasa sa mga index. Sa ibaba ay isang konkretong halimbawa na kumukuha ng petsa at antas mula sa isang log.
Gumagamit ang code na ito ng mga pinangalanang grupo upang kunin ang petsa, oras, antas, at mensahe mula sa isang log string. Kumukuha ito ng mga value gamit ang makahulugang mga pangalan sa halip na mga index. Ang re module ay mayroong ilang flag options upang kontrolin ang kilos ng paghahanap. Re, ignore case, re, I, isang flag option na ginagawang case insensitive ang pagtutugma. Re, multi-line, re, M, isang flag option na nagpapahintulot ng pagtutugma sa maraming linya. Re.all, re, S, isang flag option kung saan ang tuldok, dot, ay tumutugma rin sa mga newline character. Hinahanap ng code na ito ang salitang Python nang hindi isinasaalang-alang ang pagkakaiba ng malaki at maliit na titik. Sa pamamagitan ng flag na re, ignore case, tumutugma rin ito sa Python. Ang pag-compile ng pattern gamit ang re, compile ay nagpapahusay sa kahusayan ng muling paggamit at nagpapahusay sa pagiging madaling basahin. Maaari ka ring magtakda ng mga flag dito. Ang sumusunod na halimbawa ay paulit-ulit na naghahanap ng mga tugma sa maraming linya gamit ang isang nakumpilang pattern. Kung madalas mong gamitin ang parehong pattern, ang pag-compile nito gamit ang re, compile ay nagpapabuti sa pagganap. Gumagamit ang code na ito ng nakumpilang regular expression upang kunin ang mga username at I D mula sa maraming linya. Re, compile ay nagpapahusay ng kahusayan kapag muling ginagamit ang parehong pattern at ginagawang mas madaling basahin ang code. Halimbawa, isaalang-alang ang isang script na kumukuha ng lahat ng email address mula sa isang text file. Hinahanap ng code na ito ang lahat ng mga email address sa string at kinukuha ang mga ito bilang isang listahan. Ang re module ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa manipulasyon ng string sa Python. Dito, tinalakay natin ang malawak na saklaw mula sa pangunahing paggamit hanggang sa advanced na regular expressions gamit ang pagpapangkat at mga flag options. Ang mga regular expression ng Python ay makapangyarihan at mahalagang kasangkapan para sa pagproseso ng teksto.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.